Kasi gising pa ako. So, inaantay niyo ako matulog. Ay, shucks. Kasi, ba't gising? Oh my God! Bakit pa ako gising? Kasi, di ba after ng show, kumain kami sa labas. Tapos after kumain sa labas, nag-half bath ako. Tapos dumating yung isa naming kaibigan na taga dito, nangamusta. Yes, nasa CDO pa ako. Bakit po? Bukas may show po kami sa MOA Arena. Yung sa Watson's Playlist. Bukas po yun sa MOA Arena. Watson's Playlist. With other P-pop groups. Andun po ang Alamat, ang Horizon, G22, and Kaya. So yeah. Binabrush ko yung kilay ko kasi para mamaya pagising ko, maayos. Kasi normally nakaganyan siya. Natutumba. Gusto ko nakaangat. You know, ang ganda kasi pag sinusuklay.
Slay. Tsaka yung pilik mata ko. Naiwan ko ba? Yun, kala ko naiwan. Lucas Papaw. Paubos na. Napagod ba ako nung binalibag ko kayo? Actually, hindi. Nag-enjoy nga ako kanina eh. Nag-enjoy ako kanina. Kung paubos na. Pwede na mag-sleep. Ano to? This is Lucas Papaw. Sino mga gumagamit ng ganito? Lucas Papaw. Sakto pala nag-live ako. Pag-usapan natin ang music video. Kamusta yung music video ng Di Ko Masabi? Na-enjoy nyo ba yung music video? Nagustuhan nyo ba? Or ayaw nyo? Joke lang.
First time kitang nasaktuhan mag-live. Wow, congrats. Actually, tagal ko na hindi nagla-live. Sobrang busy kasi. Bihira na lang magkaroon ng time. And galing, pwede pala ako mag-tap. Ano sa sinasabi ko kanina? Hindi ako masyado nakakapag-live na kasi sobrang busy. Daming nangyayari. Daming ganap. Daming kailangan tapusin. Daming kailangan gawin. <laughs> But yeah, worth it naman lahat. So, wow. Meron bang goal? Anong goal? Ay, wow! Nag-send sila ng stickers. Ng gift. Yung bear. Thank you, Stell Your Angel, 18 Joey, Prince Berry 19, Not Meka, Not Mecha, Jovan Burley. Grabe, sila-sila pa rin to. Every time. Even before. Thank you, guys. Thank you po. It's always you guys. Wow. It's always you. Thank you for supporting me. Sorry din po sa mga subscribers ko na hindi ako masyado nakakapag-update. But yeah, from time to time, I will try after siguro ng... Kasi after Watson's playlist, siguro after ng ano, market market, baka doon ako makapagpahinga ng slight. Kasi ngayon talaga walang pahinga. Pero hindi naman ako nagrereklamo kasi yun naman yung gusto ko. Pero thank you guys for always supporting me. Thank you for always showing me your love and support. Thank you sa nagbibigay ng mga roses, chocolates, hearts, coffee. Yeah, let's talk about the music video, Di Ko Masabi. Well, yung music video, it's not the mapanakit music video. Actually, it's a happy ending music video. Though wala siyang lines, like more on acting lang talaga siya. But yeah, sana nag-gets niyo yung story.
Ha? Hindi naman ako inaantok pa. Hindi rin naman ako ganun kapagod. Super nag-enjoy nga ako today. Nasa CDO pa rin po ako. Yes po, nasa CDO po ako. Yeah. Galing ng storyline. Yeah, thank you po. Sana nagustuhan niyo yung story. <clears throat> Oh! Gcash mo naman ako. <laughs> Hello po. Anong meaning ng sunflower? Wala naman. Mahilig lang kasi sa sunflower yung best friend ko sa music video, which is si Noor. Si Noor ay mahilig sa sunflower, sa story. Para lang may ano, may story lang. Massage kita, Stell, mukhang pagod ka. Ah, thank you. Kanina nakakatuwa sa event kasi bukod sa ang daming pumunta, ang dami kong nakitang mga tropa nating mga fanboys. Nakakatuwa. Nung una parang, well, story about fanboys. Before kasi, napapansin ko na talaga na ang dami ring fanboys. Pero nahihiya akong makipag-interact before kasi parang yung mga bago-bago pa lang kami. Kasi nahihiya ako makipag-interact kasi baka ano, gusto nila low-key lang sila, ganun. Or baka mamaya hindi nila trip yung ganun. Pero ngayon, oo nga, daming fanboys kanina. Tapos ano sila, interactive. Nakikipag-usap, sumisigaw, nakikipag-handshake, nakikipag-appear. Sobrang solid na mga fanboys kanina. Like, ano na sila, like, palaban na rin. <laughs> Paano palaban? Ano na rin sila, nakikipagsabayan na sila. Nakakatuwa. Ay, kita yung mga kalat. Kaya ang saya rin minsan makipaglokohan sa mga fanboys eh. Tapos kanina, ang dami kong nabalibag. 7 ata yan. Nag-isip nga ako ng pakulo sa ano eh. Sa last stop eh. Sa market market. Ano kay magandang pakulo?
Yun, gusto ko na rin pala mag-thank you sa mga nasa Dunkin' kanina para magbili ng tickets sa anniversary concert namin. Maraming maraming salamat po. Ang dami pong pumila. Sana po okay lang kayo. Sana hindi kayo nahirapan, na stress. But I know, sobrang stressful niya for everyone. Sana po okay lang kayo. Sana nakapagpahinga na kayo. Parang sold out na yun, no? Sold out na ba? Sold out na ata yung ano, anniversary con. Nakabili ba lahat? Guys, yung mga donuts na mga nabili nyo, i-ref nyo ah. Or kung marami kayong nabili, pamigay nyo yung iba. Pamigay nyo sa mga ano, kapitbahay nyo. Share your blessings. She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to smile way back when they tried. But something get them. But something kept them waiting for this magic moment. Whoa. Maybe this time it'll be love and they'll find. Maybe now they can be more than just friends. She's back in his life, and it feels so right. Maybe this time love won't end. Ala, hindi daw siya nakakuha. Pasensya na po. Day 2 na lang. Charot. Charot. Chariz. Charoririt. Charotism. Char char char. Mag-Ilonggo? Hindi po ako marunong mag-Ilonggo.
Hi guys, I'm not giant. I'm Stell. I'm Stell. <laughs> Oh guys, yeah, yung docu pala. I'm really excited din for the docu. Sana kayo rin excited. Super! I'm so excited sa docu. Sana po manood kayo. Pagtatag documentary. Guys, matulog na kayo. Yung mga may ganap bukas. Actually, ako yun. Natutulog na ako. Yeah, yun lang. Gusto ko lang mag-thank you guys sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa mga pumunta kanina ng show dito sa Cagayan and sa mga nagsistream ng song ng aking EP. Maraming maraming salamat po. And sa mga manonood ng show bukas, see you tomorrow. Magpahinga na po tayo. Nag-live lang ako saglit just to say hi and good night and thank you sa inyo. So ayun, pahinga na po tayo dahil late na. Namiss ko lang kayo dito. Maybe next time, if I have more time, let's do random TikTok lives again. Pwede magluto ako, ganun, or kumain, or mag-game. After everything, let's go back to the ano. Oh, let's go back. Basta yun, pag may time. Okay? Anyways, good night na. Pahinga na kayong lahat. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. Mag-ingat po kayo sa mga babiyahe tomorrow or sa mga may gagawin tomorrow. Ingat sa mga Team Manila na babalik na and sa mga taga ibang lugar na babiyahe pa Manila tomorrow just to watch the show. Mag-ingat po, okay? See you and good night. I love you. Pahinga ka na. Pahinga ka na. Love you. Tulog na. Tulog na tayo. Tulog na tayo. Good night. Sweet dreams. Good night. Pahinga ka na. Bye-bye. Love you.